What's up guys? So it's been a while since our last vlog. Um, so namiss ko kayo guys. So uh, again, um, nandito ako ulit para magsayang uh, ng oras nyo at maghatid ng uh, konting uh, saya sa inyo. So samahan nyo ako ngayon guys, may pupuntahan tayong isang uh, should I say tailoring shop or gumagawa sila ng basketball uniform, office uniform, dry fit. Um, na hopefully ma makatulong sa inyo kasi isa sila sa mga quality and uh, super affordable uh, maningil dito sa Tarlac. And uh, kung mapapansin nyo guys, iba na yung interior natin, di ba? Iba na. So uh, siguro may idea na kayo kung ano yung unit natin ngayon. Si uh, JuBeast, uh, sadly, kailangan nating uh, i-let go, pero ang nakakuha naman sa kanya is uh, isa sa mga kumpare natin, isa sa mga kaibigan natin. So anytime, siguro, sana, pag nagsawa siya, <laughs> pwede nating i-buy back. Uh, itong unit natin na to ngayon uh, is uh, gagawa natin ng uh, vlog bag, uh, bago uh, pa rin to sa atin, mga ilang months pa lang din. Uh, and then uh, from here, uh, hanap tayo ulit ng mga uh, trusted shops na pwedeng makatulong para sa may kaparehas ko na unit. For now, uh, samahan nyo ako, biyahe tayo uh, papuntang uh, Victoria Tarlac para puntahan yung uh, tailoring shop na sinasabi ko. Tara! So, uh, sinundo na tayo guys nung uh, may-ari nung uh, shop. And uh, ayan yung unit niya sa harap. So comment down below kung gusto nyong uh, gawan din natin yan ng uh, vlog. Diba? So medyo lalayo muna tayo sa nineties car. Uh, medyo magmomodelo tayo mga two thousand pataas, you know. Tingnan natin kung ano yung mga matututunan natin um, sa mga kotse. Pero more likely, alam nyo naman guys, Honda lover tayo. So hindi tayo mawawala sa linya ng uh, mga Civic, no? So maybe yung mga graduate na sa E G, E K na gusto na na medyo uh, modern, siguro yun yung magiging theme ng mga susunod na vlogs natin. And uh, si uh, and uh, siguro konting uh, basketball, no? So yun naman siguro yung magandang combination talaga, di ba? So isang uh, konting basketball at uh, konting uh, kotse tayo mga ngayon guys, no? So uh, sana suportahan nyo pa rin yung mga videos natin. So still don't forget to click, share, and subscribe!
So ito na guys, nasa town proper na tayo ng Victoria. So ito yung uh, plaza nila. So para magkaroon kayo ng idea kung saan banda yung shop nila, pero alagay natin yung link dyan mamaya kung saan nyo sila makakontak and mapupuntahan. Uh, ayan yung uh, munisipyo ng Victoria. So medyo uh, lalagpasan nyo rin sila. Uh, malapit lang sila, if I'm not mistaken guys, uh, malapit lang sila sa palengke ng uh, Victoria. Uh, kaya madali lang silang hanapin. And ask din natin yung owner ng shop kung uh, merong Waze or available sa Google Maps, no? Pero madali lang siyang hanapin. Nakita niyo naman nasa palengke lang tayo. Okay? So medyo naluluma na yata tayo guys, no? Napansin ko medyo nabubulol na ako at nauutal na naman ako <laughs> para magkwento sa inyo kung saan yung journey natin, kung anong gagawin natin ngayon. It's been a while, no? Kailan ba yung huling vlog natin? May taon na ba? Diba? I, I remember yung huling vlog natin tungkol pa yata sa Motul Race Wars, no? Eh magkaka-Motul Race Wars na naman uh, this uh, bare month. So cover din natin yun. Sama ko kayo ulit para kahit nasa bahay lang kayo, um, ma-experience nyo pa rin ang uh, Motul Drag Wars. So guys, nandun na tayo sa shop kung saan yung inintro ko sa inyo kanina. Uh, so one of the landmark na pwede nyong tandaan is paglagpas ng palengke is merong J M uh, Poultry Shop. So kakanan kayo doon. And then uh, pagkanan nyo doon, few meters, makikita nyo na yung shop. Then ayan na yung shop guys. So Ink Master. And along the road, makikita nyo kaagad sila. And ito yung sinasabi guys, ito yung unit ng may-ari is uh, Honda Civic. So after ng F D natin, ito na yung nilabas ng Honda. Honda Civic na kung natapos ng two thousand eleven ang Honda Civic, so two thousand twelve to. Please comment down below guys kung um, tama yung model. So syempre, tanong din natin sa may-ari kung pwede natin to i-vlog sa susunod. Pero ngayon, dito muna tayo sa shop. Let's go! So guys, dito tayo sa loob ng shop ng Ink Master. Uh, ito yung uh, receiving area nila. So whenever siguro kailangan ng mga mag-usap about your designs, uh, about your uh, projects, mapa uh, basketball uniforms man yan, mapa office uh, uniforms man yan. Alam ko they're available, pero um, we have the owner uh, right here para sabihin kung ano yung mga uh, available services kung anong meron uh, sila dito sa Inkmaster. Okay? So tour natin kayo dito sa office. So ito guys, yung sample ng mga uh, products nila. Ito na yung mga nagawa nila. So uh, G V A, as you know, kilala nyo na yan. Naglaro na tayo dyan. Uh, minsan, na-represent na natin yan. Shout out kay uh, Kuya Stan Tano. Sample and their office. Inkmaster, printing expert. Um, so dito sa shop nila guys, no, napaka-cozy naman. So once uh, they receive, makikita nyo na kaagad yung mga samples nila and pwede nyo nang pag-usapan kung ano ang inyong project. And uh, we have here the owner, C E O of uh, Inkmaster. Pakilala tayo, sir.
I'm Nick Najib. I'm the owner of Inkmaster.
Okay. So, Sir Nick, uh, dito sa uh, sa Inkmaster Printing Expert, ano ba yung mga services na ina-offer natin dito?
Yun, ah, medyo ano kami sa ano sa jersey. Siyempre, mga pang-basketball, pang-volleyball, lahat ng klaseng sports ginagawa namin dito.
Mm-hmm. Uh, uh-huh.
Then, ah, bukod doon sa sublimation, meron din kami mga t-shirt printing like D T F, ganun, ah, vinyl.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. So, uh, Sir Nick, uh, with the jerseys, uh, with the uh, products that we have, do we have ano po ba? May mga minimum bang requirements like kailangan sampu, kailangan ano?
Usually, nag meron kaming minimum.
Mm-hmm.
Ah, free siya sa ano, sa pag free yung layout.
Mm-hmm.
Usually ten, ganun, ten pataas. Yan.
Okay.
Pero minsan may nagre-request kaming mga customer, halimbawa gusto lang magpagawa.
Mm-hmm.
Ina-entertain pa rin naman namin. So, ang, ang sinasuggest namin, pag may available na kami ng mga designs, pili na lang sila para hindi na sila mapagastos.
Okay. So, Sir Nick, sa mga uh, kabasketboleros natin dyan na gustong mag-launch ng kanilang mga clothing line, kasi usong-uso yan ngayon, di ba? Sabi nga nila, support local. Meron ba tayong access para sa mga ganon?
Ah, meron naman, meron naman.
Meron. Okay.
Ah,
So, basta mag- magre-ready lang sila ng design and dadalhin dito, then you'll do the works.
mm, usually, ganun yung process natin. Ah, maghanap sila sa internet ng design, then i-customize na lang natin kung ano yung mga gusto nila papalitan.
Mm. Oh.
Kung gusto nilang papalitan dun sa ano, sa design, right?
Okay. So, gano'n na ba tayo katagal sa industry, Sir Nick? Gano'n na katagal tong Inkmaster?
Nag-start kami nung ano eh, nung February eight, twenty twenty-three.
twenty twenty-three. So, uh, three years, no?
Magti three years.
Magti three years in the business, guys. Kita niyo naman, uh, the quality, hindi kayo mapapahiya. So, magre-request tayo kay uh, Sir Nick ngayon. Tour tayo ng konti uh, dito sa shop and sa office para malaman natin kung paano nila pinoprocess yung mga papagawa natin uniform and jersey. So, dito tayo sa production area nila Sir Nick ng Inkmaster. So, anong meron dito, Sir Nick? Pa-explain naman ako dyan.
Mm, Dito kami nagle-layout ng mga designs. Ah, meron tayong ano, syempre, ah, artist, siya yung taga-layout natin. Then siya na rin yung nagpiprint. Ito yung machine natin, ah, Epson.
Okay.
So ito yung pinaka-printer ng mga sublimated uh, products natin.
Yes.
Okay. So ganun guys. So as per uh, Sir Nick, dito nagsisimula ang magic ng inyong mga jersey sa ating uh, design. Uh, computer sa everything ngayon, digital na guys. So yung, you know, technology nga naman. And then ang ating uh, printer, no? So, uh, sasample lang tayo ni Sir Nick ngayon uh, paano mag-print ng uh, isang product.
Yes.
So, papakitaan tayo ng sample ni Sir. Ito yung kanilang file. So, nakita nyo guys, no, uh, almost three years, ganun na karami yung files. Ibig sabihin, ganun na karami yung nagawa nila at nagtiwala sa shop na to.
So, pag nagle-layout tayo, yan, yan. So, binubuo yung buong design. Then, uh, pag nabuo na yung design, syempre ipapa-approve muna natin siya sa sa kliyente natin.
Yes.
Once na approve na ng kliyente yan, tsaka namin siya ita-transfer dun sa template.
Okay.
Then, bago natin siya i-print, kailangan naka-set up siya dun sa template.
Naka-set up na siya. So, parang Sir Nick, this is uh, how we present it to the client. Kapag natapos na yung uh, kapag natapos na yung design, ito na yung ipe-present natin kay client.
Yes, pag na-layout na siya, sir.
Okay. Pag na-layout. So, guys, kung makikita nyo, katulad nga nung uh, sabi ko sa inyo, hindi lang basketball uniforms yung meron sila Sir Nick dito. Uh, ito, pwedeng pang office, pwedeng pang volleyball, and uh, pwedeng, uh, you know, pang mall, di ba? So, ito yung uh, kanilang contact number and their Facebook page. Pero lalagay natin yung link uh, dyan mamaya. Okay? So, yan siya. Unti-unti. So, Sir Nick, ito malamang mga tanong to ng uh, mga kabasketboleros natin. Magkano ba ang ganitong klaseng <laughs> printer? Mga rough estimate, mga ganyan.
Ah, yung Epson medyo pricey rin kasi.
Med, okay.
So, nasa five hundred plus yata ngayon yung model ngayon, ah, yung bagong model.
Okay. Mm-hmm. Okay. So, pero quality kasi Epson, di ba?
Quality, yes.
Quality ni Epson.
Quality.
So, guys, kita niyo naman yung quality, no? Ididikit natin kung gaano ka-quality yung ginawa natin. Exactly kung ano yung nakita niyo yung prints dito, paano siya dinesign, di ba? Yan yung lalabas dito sa printer na to. Then after ng printing, Sir Nick, ano ba yung next process ng paggawa ng jersey?
After natin ma-print, dire-diretso na yan. Ah, i-press na siya sa labas.
Ipe-press. Okay. So guys, nandito na tayo sa technically third stage, no? So again, yung first stage is to um, edit and then print. So ito yung mga sample na na print nila. And papakita natin, papakita ni Sir Nick kung from here sa print, ano yung next step natin, Sir Nick?
Yan, from print, dadalhin siya rito.
Dito na yung press, ano natin, pressing area natin.
Okay.
Diyan, diyan na matatransfer yung design sa tela.
Okay. So, uh, with pag ganito ba, Sir Nick, uh, like harap muna, then likod, paano ba yung diskarte sa mga press na ganyan?
Uh, usually, doon pa lang sa printer, ano na yan, uh, set na siya. Harap tsaka likod, magkakasunod na yan. Para si, yung taga-press namin, hindi rin siya nalilito.
Okay. So may buzzer sound tayo. Time out! <laughs> So pag na-buzzer, here's one of the sample guys, kung paano na na-print.
Pag tumunog na, tapos na yan. Tapos na yung ano, process niya rito.
Okay.
forty seconds lang siya.
Okay. So, eto na. So after nun, yung pinag-printingan natin goes into waste na ba yan?
Waste na yan, waste.
Ah, okay.
Ito na siya.
So ito na siya with the tela. Then the next stage,
Ikakat na siya rito.
ika-cut na natin kay tita. Tita! Shoutout dyan kay tita na ating taga-cut.
Yan.
Nandito na tayo sa um,
Shoutout mo muna ako dyan. Boss Nick Cute ng B N K Ballers.
<laughs> syempre, O G bowler ng Victoria, guys.
Ha? Huwag kakalimutan.
Pops Nick Iverson ng Victoria. Kilala niyo yan?
Huwag kakalimutan kung gusto nyo magpagawa ng mga building, bahay, or office, A B Construction, Architect, Jonathan Viernes.
Yun, shoutout Pops Tantan. So nandito na tayo guys sa uh, sewing part. Uh, technically, parang nandun na tayo sa end part kung paano ginagawa yung jersey. Sasamahan pa rin tayo ng ating C E O owner na si Boss Nick. So Boss Nick, pa-explain naman ano po bang nangyayari dito sa stage na to?
Yun, from doon, after nung cutting, pag nakat na siya, diretso na siya rito. Dito na siya tatayin. Dito na yung pinaka-last part natin.
Okay. Ito na yung uh, final stage.
Ah, final
So, yung process, Sir Nick, from editing to printing, to press, to cutting, to here, sa isang team, uh, how long uh, does it take para ma-release yung isang team uniform?
printing. Usually, pag konti lang naman yung ginagawa natin, kaya namin tumapos ng isa hanggang dalawang team sa hanggang kinabukasan, like two days ganun.
Okay. So ganun na, ganun na guys, no? Kita niyo yung technology ngayon. Dati, kapag may liga, a month before, kailangan nagpapatahi ka na. Pero ngayon, uh, two teams. So technically, twenty-four, uh, twenty-four persons na kayang uh, tapusin kaagad. So papasyalan natin sila ate dito with, you know, how they do the sewing. So high-speed machine na yung gamit. So dun sa twenty-four teams na yun, uh, or twenty-four heads na yun, uh, Sir Nick, dalawa lang sila ate nagtatahi.
Apat sila.
Ah, oh, apat sila, apat sila. Okay. So guys,
Iba yung, iba yung nagtatay natin ng short saka ng uh, mga upper jersey.
ah, I see. So ito guys, kung mapapansin nyo, ito na yung uh, one of the finished product na meron ang Ink Master. Ito, papa-flex natin kay Sir Nick.
Hindi pa siya tapos. Hindi pa siya tapos.
Ah, okay. So almost done.
Almost done.
Ito almost done. Shout out Team Amianan. <laughs> Jersey twenty-nine.
So ito, parang concept nito, Sir Nick, Lakers jersey na, Lakers jersey.
Lakers, Lakers design. Uh.
So almost there. Almost there, patapos na yung uh, product.
Tapos ito, warmer naman to. Warmer. Warmer to, tigla na.
Okay. So guys, gumagawa rin tayo ng uh, warmer.
Ito warmer. Yes, warmer. Yung mga nauso ngayon na warmer. May hood.
Okay. Oh, I see. Yan yung mga... So guys, kita nyo, may uh, pwedeng uniform ng basketball, may warmer tayo, shoutout San Clemente uh, Troopers.
Trooper.
So meron din uh, tayong mga uh, office uniform na kayang uh, gawin, polo shirt nila Sir Nick.
Polo shirt.
So uh, Sir Nick, paano ulit na uh, paano ulit kayo makakontakt nung mga taong gustong magpagawa at gustong magpatronize nung Inkmaster?
Yun, may Facebook page kami, uh, Inkmaster Printing Services. Then may nandun din yung mga details namin like contact number, ganun. Email, email address.
Ah, uh, Sir Nick, uh, again, para lang maging mal- malinaw sa mga uh, viewers natin, ano ba, ano ulit yung mga service na ino-offer natin dito sa Inkmaster?
Yun, ang pinaka main services natin is full sublimation. Meron din kaming tarpaulin. Gumagawa din kami ng mga signage like uh, Panaflex, mga acrylic, yan, mga neon lights. Meron din tayo niyan.
Okay. So Sir Nick, maraming salamat, no? Maraming salamat sa pag-tour sa amin dito sa shop and thank you. Uh, nabigyan mo kami ng time. Meron ba tayong gustong i-shoutout dyan?
Uh, shout out sa mga suki natin, saka sa mga friends, saka family natin na walang sawang sumusuporta sa Inkmaster. Saka syempre sa mga workers natin dito, sa mga kasama natin sa shop.
Yes, shoutout kila ate.
Uh, kung wala sila, walang Inkmaster syempre.
Oh.
And shout out din sa asawa ko na laging nandyan, uh, sumusupport sa akin.
Okay. Thank you. So guys, nakita nyo yung unit ni uh, Sir Nick kanina, di ba? Meron din siyang Honda Civic. Uh, after ng F D natin, comment down below, baka pagbigyan din tayo na i-review natin yung uh, kotse niya. By the way guys, uh, Sir Nick, uh, isang uh, Honda Civic lover din. So may matututunan din tayo sa kanya about sa kanyang kotse. Okay? So thank you guys, dito natin tatapusin ang ating video. So syempre guys, dahil nandito na tayo, syempre hindi natin pa uh, palagpasin yung pagkakataon na makakuha tayo ng uh, kanyang uh, product. Pero bago yan, kita nyo naman guys, no? Makikita nyo kung gaano ka quality and affordable ang isang shop sa makikita nyo sa mga pending nila, di ba? Ilang team. Ilang team pa ang uh, kanilang uh, tinatapos, and makikita nyo naman how the process goes. Talagang very, very maingat sila sa bawat step from uh, editing. They make sure na makukuha yung gusto nyong design bago nila i-release. And syempre, uh, dahil uh, nandito na tayo, tatangkilikin din natin kung ano yung kailangan nating uh, or yung gusto nating suportahan. As I say, syempre, kumuha tayo ng jersey natin kay Sir Nick.
Siyempre, para sa ito pa.
Ayan. Thank you, Sir Nick. So guys, syempre, uh, unbox and plastic natin to. Sa, sa naman dagdag sa ating uh, B N K Ink Master Collection, di ba?
Collection.
So ito yung kanilang uh, finish uh, product guys, di ba? So uh, kita nyo naman uh, gaano siya kapulido. N B A cut na rin siya. So pwede siyang i-request, di ba? Uh, compared sa ibang shop na napagtanungan natin, uh, they do the usual cut pa rin, pero dito uh, N B A cut. And syempre, yung idol natin, number eighteen, di ba? <laughs> So kita nyo gaano kapulido guys, and bibinyagan natin ito mamaya.
J O.
So may uh, may uh, laro tayo mamaya sa uh, J V Y dito sa Victoria with uh, the S C P Ballers. So bibigyan ko rin kayo ng mga konting tips. Syempre, fit natin yan, di ba? So ito sa akin guys is uh, X, uh, X X L. So ganun yung sizing nila dito. Uh, punta lang kayo dito, then uh, you have to tell them whether small, uh, medium, large, X X L. Up to anong size tayo, Sir Nick?
Uh, five X L.
Hanggang five X L tayo, may big sizes tayo. And syempre, alam ko yung mga tatanong nyo dyan sa ating comment section is magkano. P M nyo na lang, di ba? P M nyo si Sir Nick and I'm very sure hindi kayo madidisappoint sa presyo at mas lalong hindi kayo madidisappoint sa product. Kita nyo naman, di ba? Kita-kits tayo sa court mamaya.